Good morning mga kabreeder. Tanghali na pala, good afternoon pala. Nagagawa kami ng aking pamangkin, tinulungan niya ako. Gagawa kami ng patungan ng Batterycage. Ayan o. Ayan, may frame na kami doon. Tignan niyo naman ang outfit natin. Sama-sama lalaki, gusto pa yung nakakover. <laughs> Ayan. Dito, <laughs> dito nilalagay mga breeder yung battery cage. Talagyan ko lang ng frame para ipapatong na lang. Ayan, hindi kasi ako masyado magaling mag-welding, baka mabutas kagaya nito. Kaya gumamit ako ng 10 mm, papatong na lang namin. Tapos ito tatambakan pa. Konti pa lang yung natambak eh. Ayan mga breeder. Bale may naumpisahan na kami yung pang ibabaw na sa battery cage. Ayan o. Aking pamangkin, si AII Game Farm.
Yung game ba?
Pakipollow na lang po sa Facebook. Ay, yung kanyang Facebook page sa AII Game Farm. Malalaki po yung I. Tapos malaking A, as Game Farm. Ayan. Patungan ng battery cage. Ayan. Ito ay Seaman. <laughs> Oh, pandipokpok. <laughs> Ayan. Mamaya ay bubuuin namin to. Tapos bubuhatin na lang doon. Tapos pipinturahan ko pa ng primer para presentable naman. Mamaya ulit mga breeder. Ayan mga breeder, hindi ko alam kung tama itong ginagawa namin pero hindi mo kami expert mga breeder, kaya ayan, subok lang aming gagawin para sa patungan ng battery cage. 2 feet kasi yung haba, sinunod ko na lang, ipapatong na lang namin dyan. Ayan. 13 feet tong haba na to, pinagkasya ko lang yung bakal na. Ay, may bakal pa pala doon. Dapat pala nilargo ko na. Oh, toy, may bakal pa pala.
Saan no?
Ayan oh, dalawa. Ayan na. Ayan. Pinupulwid ng aking AII Game Farm. <laughs> May binibridge siya ngayon na puti. Ano, yung honey white?
Oo, ano white ko.
Galing kanino? Kay Mang Boy?
Yung mga boy.
Ayun. Mang Boy ng Los Baños. Tama ka?
Mm.
Yun, honey white ni Mang Boy ng Los Baños. Tapos, SBR. Yung SBR naman dito sa amin, madami ng bloodline dito nun na SBR. Tapos, ano yung isa mo? Golden Boy?
Golden boy, oh.
Golden Boy sa nakakross.
Gilmore.
Ayun, Golden Boy cross Gilmore. Tapos yung Boston sa nakakross.
Sweater.
Sa sweater. Ayan. Ayan mga breeder, abangan nyo yung mga breed ng early bird.
Sa ano? Nelson Gray siya.
May meron pang Milsim Gray.
Nelson Gray. Cross sa Gray Hatch.
Yun, Milsim Gray cross sa Gray Hatch. Saan galing naman yun? Yung binili mo sa ano?
Sa tito ko din.
Ah, sa tito mo din. Sa Bae?
Boy.
Ah, yun. Sa Bae, yung kanyang tito, meron siyang Milsim Gray. Ay, shoutout natin si ano, yung tito mo. Yung may Boston.
Si Leo.
Ha?
Leo Indemne.
Leo Indeme. <laughs> Tama ka?
Mm. Oo.
Shoutout sa'yo at saka ang gaganda ng mga manok mo ha.
Yung Boston.
Yung Boston, kursunada ko. <laughs> <laughs> Naikwento sa akin ng aking pamangkin ni pinapanood mo daw ako. Salamat, boss. <laughs> Paano, building muna kami. Shoutout ko na rin yung aking tropa na mga nasa Italy, yung aking best friend kababata na si Paring Jano at yung si Paring Waweng, si Junad. Shoutout sa iyo. Mag-ingat kayo sa Italy at saka mag-ipon kayo. Iwasan muna yung mga pagtaya-taya nyo dyan, ha. Paring Jano, ha, mag-ipon ka pare. At nang makauwi na sa Pinas. Balang araw, ano pare? At may nagpapa-shoutout nga pala sa akin. Ayun, shoutout din natin yung ating isang tropa sa Italy. Basta Bulik, Matik, Boss Ronnie ng Italy, taga Santa Cruz, Laguna. <laughs> Okay mga breeder, bye-bye. Ayan mga breeder, luto na po ang aming merenda. <laughs> Ayan ang merenda namin, nilabong saging. <laughs> Nilabong saging muna. <laughs> Nagpakuha na rin tayo ng kawayan para panglagay natin sa breeding area natin, pambakod. Lalagyan natin ng lambat, papaikutan natin. Tapos ilalim ay yero para hindi basta mapasok. Siyempre, kailangan ingatan yung mga materyales. Mahirap na. <laughs>
Kita ko nga eh, si Roy, ang dami ng itlog eh.
Dami na ano.
Hmm.
Ilang seconds na yan?
28, 29, 30.
Bilang baka hindi. Mga gano'n na rin, 40 seconds lang. 50 ganyan.